Hi guys! Good morning! Good morning, Kaka! May nakasalang na dito. Nakalimutan yata niya. Bakit walang ano?
Hush, little baby, don't say a word.
Manok. At saka yung...
Mama's gonna buy you a mockingbird.
Wow!
And if that mockingbird don't sing.
Bulalo! Papaaraw ako, guys. Alas 7 ng umaga, maganda magpaaraw ngayon. Upo lang naman ako dito sa harapan. Ah, kanina sana masyado pa maaga, wala pang araw. So, sakto lang. <laughs> Yung dalawang batuta nandun, oh. Hello! <laughs> Hindi kayo makalabas? Ako muna ang lalabas, ha? <laughs> Diyan muna kayo. <laughs> Hindi pa kayo pwede lumabas, ha? Ganda talaga ng mga halaman na ito. Dito ako umupo, guys. Tingnan yung gaganda na nila. Ang lalaki na. Hanggang doon. Bising-busy pa rin dito sa kalsada. Mga estudyante, pag ganitong oras. Daming tricycle. Guys, kapapasok ko lang. Isang oras ako nagpa-araw. <laughs> Ang ulam sana namin ngayon, kare-kare. Kaso mo nakita namin ni Papzy yung ano, pang pakbet. <laughs> Priority. Pakbet muna ang ulam namin. Bakit ganun yung buko? Parang ano naman na. Parang nagbo-blue-blue. <laughs> Blue, blue, blue. Tignan nyo nga naman kasi naman, oh. Grabe. <laughs> Pero parang ang mahal ng gulay ni ate. 15-15 ito. Mahigit 100 yung ano, yung gulay namin. Dati mura-mura lang, 10-10 lang ngayon. Nagmahal na naman guys ang ano, ang gulay. Ang sitaw, <laughs> grabe na siyak naman ako sa sitaw na yun, hal. Mahal talaga sa kanya, no? Dapat pag nandun tayo sa bukid, mayroon tayong sitaw. Favorite namin ni Papzy ang sitaw eh. Pahingi ng ano, mahal. Pahingi ng plato, lalagyan ko nito. Masarap din ito sa ano, sa sinigang. Pangsigang. Ganito ang gusto ko, yung malambot pa lang yung palang. Sigarilyas. Malambot. Mura pa. Kaya walang sapal kapag kinain. Ito din oh. 15 din ito. Mura na ba yan? Dito sa amin 15. Sa baryo.
Ay, nako. Pag nakikita ko yung may utang sa amin, parang ako na yung nahihiya na tumingin sa kanya. <laughs>
Kapal ng mukha.
Parang ako na yung nahihiya, guys, sa totoo lang. <laughs> Kaysa mahirapan pa siya na ano, umiwas-iwas. Pero parang hindi naman siya umiiwas, ano.
Hmm.
Dandaanan lang kami dyan ni Papsi. Ay, nako. Talaga naman. Pagka ganyan, pag nagka-emergency siya, hindi na siya makakahiram. Tapos ito, yun lang ano niya, dulo. Ay, mahal, lagyan mo kaya ng konting malunggay.
Alin?
Ay, may bungang malunggay na pala, ano. Damihan mo lang yung kamote. Nasaan yung kamote mo? Akin at babalatan ko na. Para may maitulong naman ako, guys. Wala na ako naitutulong kay Papa. Tapos puyat pa kami. Alas 3 na kami nakatulog. Yung muscle ko talaga, may muscle cramps ako, guys. Yung gawing kanan. Pag namali yung posisyon niya, o kaya nagtagal siya sa isang posisyon, naninigas, grabe, napakasakit. Kaya nga yung tinalian ko. Kagabi, Papa, nung hinilot mo, eh, nalaglag naman na yung tali. Di mo man lang ibinalik. <laughs> Hinilot niya. <laughs> Tapos matutulog na ako. Sabi ko, bakit ang lamig ng hita ko? Yung pala, nasa baba na yung ano, yung tali. Tatay ko nun, yun ang ano, yun ang madalas na ganun. Ano yan? Wala na bang hilaw?
Wala na.
Ay, inilaga mo lahat?
Hmm.
Pahingi ng plat. Ay, ito pala. Okay. Ito yung ano, yung kahapon na kamote na nilaga niya. Nilagay para hindi masira kasi, guys. Kasi pag yung matagal na nandyan, nasisira. Kaya nilagay niya sa ref, sa freezer. Para hindi masayang. Butasan ko na nga lang yung supot. Ang hirap naman tanggalin yung ano mo, buhol. Ayan, babalatan ko lang to. Tapos ilalagay namin doon. Pag gusto ko naman kumain, pwede lang naman. Nilalaganan niya para ano, hindi masira. Kahit din yung ano, yung... Papa, yung ilaw ko nga please. Ano pa yung isa mahal na nilagay mo sa... Ah, yung saging. Kahit yung saging, guys. Nilalagay din ni Papa doon sa ano, yung nalaga na. Nilalagay namin sa freezer para hindi masayang. Gawa ka uli yung parang french fries mamaya, ah.
Ah.
Na ano, yung saging.
Saging.
Yung luto mo kahapon.
Oo.
Masarap yung meron siyang kasamang kamote pa.
Ha?
Masarap yung meron siyang kasamang kamote.
Wala nang kamote.
Wala na.
Yung salamin ko kasi ito yung ano, yung ano ba ito? Nalimutan ko na tuloy, Ion Specs. Yeah, ayun na, yung pagkain niya. <laughs> May kipaghabulan pa eh. Wow, ang sarap niya na, Papa. Malunggay, kalabasa.
Manok.
Sarap ah. Hinalo mo sana yung manok, ba't nakaibabaw?
May sa ilalim eh, gawa ko na
Ah, si Bella talaga sunggab agad. Ganyan si Sky. Yung nagpapaano pa. Yeah, ayun eh. <laughs> Grabe si Bella, ang bilis kumain. Belle? Ha?
Grabe ang ano niya, hab-hab niya eh.
Mm. Hoy, Sky, kumain ka na. Ayan, ganyan yan. Arty-arty pa yan. Medyo amoy-amoy, papagana pa siya.
Hmm?
Oh. Ala na, naubos na.
Nangangata ng ulo ah.
<laughs> Sky, kain ka na. Parang ayaw niya pero hindi guys. Mamaya yan, tingnan niyo kakain yan. Ayan na. Inaamoy-amoy niya muna yan. Ang arte talaga. Amoy-amoy niya muna kung masarap, kung ano. Tapos lalasahan niya yan, titikman niya. Ang arte. Ayan. Oops. Oh, may nakuha siya. Chicken. Hala. Ganyan siya. Sobra. Sobrang arte. Kala mo hindi niya type. Ang arte niya, oh. Sige, kain ka na, love love. Ang arte.
Mahinhin.
Oo, ang hinhin. Sobra. Ibang-iba talaga siya. Tsaka nung ano, nung meron yung mga anak niya, guys. Pag yung anak niya pupunta dun sa plato niya, hindi na niya gagalawin. Oh, pakabait na nanay nito. Sana all. Oh, sabi na sa inyo eh, ubos ni Kakay. Oh, boss. Bah, mukhang ano ah.
Iras baka niya.
<laughs> Hoy, Kakay. <laughs> Ubos. Galing ah. Very good yung baby na yan eh, oh. <laughs> Tapos yung, ayan, maninimot naman si Bella. Wala ka naman sisimot yan, naubos na niya eh. <laughs> Oatmeal, guys. At saka, ano ito? Ay, kabayo. Oatmeal saka itlog. Breakfast. Yummers. Oh.
Kain tayo. Baby, hayaan mo na siya. Dito tayo kay Papsi. Meron-meron ba? Ayan, tingnan nyo. Gustong-gusto niya yung kawali ko. Nilabas ko yung bagong kawali. Yun na mga yun na pagtitripan niya. Saktong-sakto lang hala, no?
Oo.
Paglulutuan. Luto na kami ng pakbet. Ganun natin yung electric fan. Ito na siya. Ay, hugasan mo muna yung mga ingredients natin, Pang.
Hugasan ko na.
Yung mga gulay-gulay.
Tapos na. Ito, nakikita.
Itong kahoy yung gagamitin ko. Dito, dito, dito. Okay, for the first time after 1 month. <laughs> 1 month na ba ako, mahal?
Hmm?
1 month na ako na may sakit?
Oo ah. 3 weeks.
Ay, nako. Oy.
1 week.
Gamitin naman natin itong ating mahiwagang Papa.
Ha?
Sandok. Itong sandok natin, oh. Ito na yung nilaga niya. Ayan, di na tuloy na. <laughs> Ay, ito eh, Kwan. Di ba ang luto natin dito eh? Oh, yung sitaw. Nasaan yung sitaw? Di ba ang, oh.
Magkita pa tayo?
Uy, ito pang kardis, oh. Oh, guys, alam niyo ba ito? Kardis. Ay. Pakihugas yung kardis mo. Teka, masusunog na. Aray ko. Ay, ang bilis talaga ni Papa ng ano, oh, mantika. Promise. Okay, namiss ko na ang ano, magluto, gisa-gisa. Nangamoy bigla. Eh.
Sunog.
Maganda rin siguro magprito dito.
Oo ah.
Na-try mo na? <laughs> Bakit oo ka mo? <laughs> Okay, lagay na natin bawang, sibuyas, luya.
Wala talaga kita, marami na.
Okay. Baka kasi kako bukas malanta na yan eh.
Nasa
Sa rep. Sige. Ano yung sasahog natin dito?
sardinas.
Open ka na. Lagay natin. Bango. Pag nangangamoy na na ganyan, yung maalingasaw na yung bango niya hanggang sa labas. Lagay na natin yung ano, kamatis. Sakto-sakto lang talaga itong kawali na ito, oh. Saka malalim siya, ano hal?
Bella to.
Malalim. San si Bella, top, top, top. Ay, hindi natin ito babagoongan, ano?
Hindi na.
Okay, hindi na kami nagbabagoong, guys. Promise. Bakit ganito? Lagay na natin yan. Sardinas na lang daw yung ano namin dito eh.
Sahod.
Panahog.
Lagay ko na.
Oh, lagay mo na. Go, go, go. Lahat. Okay, buhos mo. Oo nga, minamadali ko eh. <laughs> Ito namang ano na ito, lobat. Ganun lang eh, malolobat na naman. Ayan.
Mapasok na siya.
<laughs> Tapos lagyan na natin ng asin. Hindi na kami nagbabagoong, guys. Asin, asin, asin. Okay, lagay natin asin. Wala na, wala nang bagong-bago ngayon.
Sama sa health.
Masama na daw sa health. Pag tumatanda na, no more bagoong. Pero masarap din ito, guys, kahit walang bagoong. Siyempre, ang pakbet, kailangan talaga niya ng bagoong. Pero kami ni Papsi, hindi na kami nagbabagong. Tapos, paibabaw ko na rin yung kamoteng nilaga. Ayan. Tapos, lagyan natin ng konting tubig. Para maluto siya. Ayun, parang isang baso na tubig. Para maluto yung ating gulay. Oh, ang ganda oh. Purple pa yung ano namin. Ubi-ubi pa yung kamote. Sakto pala yung malaking ano, takip.
Sakit.
Guys, tinikman ko kulang yung ano, yung asin. Magdagdag pa ako. Wala pala itong ano, wala itong, kung hinahanap nyo yung ampalaya, walang ampalaya, wala kaming nabili. Masarap sana to kung may ampalaya eh. Ampalaya, okra, ay. Yummy nurse. Pero okay na rin yan, guys. Tapos ilagay ko na itong ano. Yan. Ano na ito? Palang, tawag namin. Sigarilyas. Okay. Ito, panghuli na ito, mamaya madali lang kasi itong maluto eh. Lutuin ko muna yung kwan. Kalimitan kapag nagluluto ako ng pakbet, guys, yung ano ko matigas-tigas pa, yung malunggay, medyo lutuin ko ng kaunti yung malunggay. Okay, luto na yung malunggay, guys. Hindi naman maganda ma-overcook yan kasi pumuputok. Tapos, yung ano, yung kwan na siya, basta hindi maganda.
Fiber na.
<laughs> Ha?
Fiber kumapala.
Oo, kumakalat pag nadurog.
Tapos, dito, naglilinis na rin ako. O, diba? Nakatulong na ako kay Papzy. Ayan, lutuin ko na lang yung huli kong nilagay, guys. Check na natin, guys. Kabango. Okay na ito, luto na. Yung sabaw niya, guys, nagdagdag nga pala ako. Hi! <laughs> Lumabo. Ayan, yung nagdagdag ako ng sabaw niya, okay pa rin yung alat kahit dinagdagan ko. Kasi, kapag pinatay na natin yung apoy, meron siyang kamote, ubusin niya yung ano, yung sabaw. Kaya nagdagdag ako. Okay na, guys. Ayan. Nakatulong din ako kay Papzy. Nakaluto na ako. Alam niyo ba, alas 10 na ng umaga. Ayan. Maaga kami nakaluto ngayon. Guys, I'm proud of myself. <laughs> Nakalinis na ako dyan. Nakalinis na rin ako dito. Yung ibang kalat, sininop ko na. Yung iba, kasi mayroon pang natirang kalat. <laughs> Ayan. Ito, hindi ako naglinis dyan, guys. Dito lang. Yung kaya ko lang. Kakay! O, ano yan? Nangangamot, nangangamot? Ayan, balik na ako sa kwarto, guys. <laughs> Ay, sakit talaga nitong binti ko. O, tara na. Sama kayo sa kwarto, mga B. Teka. Sara natin itong ano, pintuan dito. Aray ko, ano yun? Sara natin ito para walang makapasok na ano, unwanted visitors. <laughs> Ay, hindi guys, kasi lumalabas sila ano dito. Ayan, itinutulak nila itong dalawang batuta na ito. Halika na dito, halika na dito. Tara dito. Asa si Papa? Ayun yung mga titiklopin. Sabi ko dalhin doon sa kwarto para ano, doon ako magtiklop. Ah. Oh, dito na lang. Ay, dito na lang pala para maiba naman ang venue ko. Naku, na first time yung baby ko ah. Tuwang-tuwa siya oh. Andun din si ano, si Ante na pagkabait-bait. <laughs> Gusto niya umano dito sa may bintana eh. Hindi, pwede na akong. Ganyan lang. Gagas-gasan mo yan eh. <laughs> Yung isang kotse noon eh, ano? Puro gas-gas niya.
Si Vigo.
Si Wigo. <laughs>
Gumagano pa yung kuko niya eh.
Ayan. Mula nung nanganak siya guys, ngayon lang uli siya lumabas. Kaya tuwang-tuwa siya eh. Oh. 5 months kaming nakulong sa bahay. Ano? Hindi nakalabas, hindi nakagala. Si Kakay, si Ante oh. Ganyan lang ang buhay ni Ante. Basta't pagsampa niya dito sa ano, sa sasakyan, tulog yan hanggang makauwi. <laughs> Kaya maganda yan i-long distance si Ante. Yan si Kakay. Pagbaba ni Papa parang galit siya.
<laughs> Happy happy yung baby ko ah. Happy. Gustong gusto niya talaga yan, ganyan yan. Nasanay siya kasi sa ano, baby pa lang siya noon, sinasama na namin ni Papsi. Tapos nung nagpunta kami ng Bicol, grabe talaga yun na travel namin. Pero ano siya, behave siya. Tapos parang doon siya nasanay, ano hal.
Oo.
Hindi siya pumupupo dito sa loob ng sasakyan. Pag humihinto kami, doon lang siya ano, magpupo. Ang daming tricycle. Dito na kami. Ay, si Wigo. <laughs> Eh, kikita mo naman eh. Oh. Gusto niya nakikita niya. Oh, ang daming tricycle. Bahay na kami, guys. <laughs> Ang bilis. Parang ayaw pa ni Sky na ano, na bumaba dito eh. <laughs> Nabitin si bebe ko.
Bitin ba, bebe?
Guys, ako na lang ang gising. Tulog na sila. Si Papsi at saka yung dalawang chikiting. Ayan oh. Ayaw nilang mahiga dito. Mamaya siguro. Pagkasarapan na ng tulog nila, baka naiinitan pa. Okay guys. Good night na po. Magkita-kita tayo bukas. Good night.